Mahina po ang bugang tubig nito. Ito po yung before, ano, at papalakasin po natin. At ito na yung after, ano, buksan natin. Ayun, ayun, di ba? Lumakas dahil linagyan na po natin ng gaya ng mga ipinapakita ng mga sibuyas na pinapanood ninyo. Mga viral po ang mga yon. O, yan. At ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo yung mga sekreto na hindi nila sinasabi. Dahil ganito po ang trabaho natin. Tubero po tayo at drumidrilling, ano?
Bale, nakita naman ninyo ay mahina at uh, puputulin natin dito at gagawin natin yung gaya ng napapanood ninyo para daw lumakas ito at ituturo ko po dito ang step by step ang technique na hindi nila tinuturo. Kaya kapag ginagaya ninyo ay walang nangyayari. Ganito. Dito natin siya puputulin, ano. Bale, para mas maganda po ang pagkabit natin dito ay kinakailangan po natin na uh, gagamit ng ito, ano, T-coupling. Ayan. Lagay natin dito. At kinakailangan naman natin itong pasok dito. Pero mas maganda po, lagyan na lang po natin ito, ano. Ayan. Dito natin nilalagay para swabing-swabe dito. Ayan. Step by step po lahat ang ipapakita natin dito para po kung gayahin ninyo ay uh, click na click. Kapag uh, po in-skip nyo ito, syempre hindi nyo maiintindihan. Huwag nyo po akong sisisihin kung uh, halimbawa ay ginaya ninyo, eh wala naman pong nangyari. Para swabe po ang pagkadikit dito sa ididikit natin, itong mga ito ay uh, ito po, lagyan po natin ng pampadikit na solvent. Ayan. Oh. Para swabing swabe.
Para po siguradong walang singaw kahit na kunti.
Ayan. Bale ito, magpuputol tayo dito ng gagawin nating nipple. Paglaglagyan natin dito, no? Ayan.
Sa mga viral po na napapanood ninyo na pinapalabas o mga video ng mga sibuyas, ay uh, dito nyo lang po, hindi po tayo naninira, dito lang po natin sasabihin yung uh, lahat ng uh, kanilang sekreto. Hindi po paninira ito ah. Pagsasabi lamang po ng totoo kasi po kawawa naman po yung basta na lang gumagaya eh walang nangyayari.
Diba?
At makikita naman ninyo dahil nga tubero tayo ay pulidong pulido po ang uh, pagkagawa natin, ano? O, sinisigurado natin na hindi talaga magkakasingaw kahit na kunti, dahil kapag tubero ka po, kapag yung ginawa mo ay may kunting singaw, hindi na po yan makakahigop ng tubig o kaya mahina ang buga ng poso na yung ginawa.
Ay, okay lang.
Alam ko pong sinasabi ko kasi nga tubero po tayo eh.
Para siguradong hindi makasingaw itong linagay natin ito, natutulong na makahigop, ano?
Para lumakas yung ibuga nito ay tatalian po natin ng goma para siguradong walang singaw.
Bale, lahat na po ay pinapakita na po natin, dinadahan-dahan pa natin ano, para po wala na po kayong masabi na ah, merong kunting singaw kaya palyado. O, ayan, pinapakita na natin lahat, lahat.
Hindi po mata.
At ito na yung last na pagdidikitin natin, ano, pagkukoneksyonan natin. Ano ko, nabubulol na po tayo. Lagyan na po natin ng solvent. Ayan, base sa mga naunang mga pinapanood ninyo na mga videos ng mga sibuyas. So, ito na. Oh, siguraduhin na natin, ano. Sa para walang lusot ay uh, maghintay po tayo ng five minutes para siguradong didikit ito at uh, hindi magkasingaw. Bale, wala na po na tayong nakalimutang uh, ginawa pa dito na gaya ng mga napapanood ninyo, ano, at uh, titistingin na natin kung uh, dumikit na ito ng husto. At bali ito na. Ayan na, mabuking na ang mabuking, ano? At uh, oh, buksan na natin. Oh, woo! Kitang-kita naman ninyo. Kalakas na ng buga, hindi gaya ng kanina. O, bali yun lang. Hanggang doon lang yung pinapakita ng mga sibuyas. Di wala na. Di kawawa kayo kapag ginaya ninyo na ganon. Ay nako, magsasayang lang po kayo ng oras. Dahil ito pong uh, ginawa natin ay wala pong naitulong ito.
Nakasagad di ba? Mm-mm.
Kumbaga, ginaya ko lang yung pinapanood ninyo, saka ko ibubuking yung mga kalokohan, yung mga for entertainment lamang na wala naman sa katotohanan. Wala pong pinagkaiba ito sa mga videos din ng mga sibuyas na magnet, lagyan ng spark plug, magnetic wire, tapos meron ng free electricity. Abay, meron ka ng sariling ilaw. Abay, wala pong silbi yung mga babayaran natin sa Meralco o ano pa dyan at mga solar kung yun ay mga totoo. At ang mga ito, hindi na tayo kakailangang bumili pa ng mga electric motor pump. Kung pwede naman pala ito, gaya din ng mga uh, siphon na yung drum daw, eh, yun ang panghihigop. Tapos singlakas ng submersible. Ay, naku po. Bali, ito po ang ebidensya. Tinanggal natin yung kunwaring uh, pampalakas daw na pinapakita ng sibuyas. Eh di, oh, wala namang pinagbago. Ay, naku po. Pero normal lamang po na meron pong makakapasok sa comment section na magagalit sa mga pinaggagawa natin na binubuking natin yung mga kalokohan ng iba. Eh, binubuking po natin kasi nga po kawawa po yung mga nabibiktima.
Hindi po madyan.
Okay lang naman po kapag sinabi yung mga kanilang video ay uh, mga kalokohan lang.
Nihanda.
Dahil kung kalokohan lang na video, marami tayo niyan. Pero yung mga entertainment o comedy na kalokohan na video natin ay siyempre naglalagay naman po ako ng babala na huwag gagayahin dahil mga professional lang ang makakaya, o di ba? Bakit naman ginagawa ng mga sibuyas yon? Siyempre alam nyo na, para lang po yun sa views.
Bale, wala pong silbi ito kahit lagyan natin ito at tanggalin, wala.
Eh, marami po kasing gustong sumusuporta sa mga ganun eh.
Walang naitulong. Yun po ay ginagawa lang po ng mga Indiano para sa views lamang po kasi vlogger po sila.
Ay nako, vlogger po kasi ako, kaya alam ko yung mga ganong uh, pakulo. Bale, maraming maraming salamat sa mga taong malawak ang pang-unawa.
Alam ko yun kasi vlogger din ako, ano?
Yun lamang po, maraming salamat.